Ang makapangyarihang panalanging ito ay isang pahayag ng pananampalataya at tiwala sa Diyos, humihiling ng pagpapabago, transformasyon at banal na paggabay. Sa pamamagitan nito, humihingi ka ng proteksyon, lakas, at tapang upang harapin ang mga pagsubok, palaging naglalayon ng kapayapaan at karunungang nagmumula sa Diyos. Magpakasawa sa Kanyang biyaya at magabayan ng Kanyang kapangyarihan na may bagong pananampalataya upang makamtan ang tagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Bakit nga ba marami sa atin ang nagiging mabilis mawala ng pag-asa, lalo na kapag parang walang nangyayari sa ating buhay? Paano ba natin tinitingnan ang ating sitwasyon? Isang taon na naman ang nagsimula at sa tingin natin, ang lahat ay parang paulit-ulit lang, mga parehong problema, parehong pakiramdam, parehong sitwasyon. Minsan, tila ba kahit anong gawin mo, hindi pa rin umaabot sa mga pangarap mo. Naiisip mo na ba kung bakit? Ang tunay na tanong dito, paano mo pinapahalagahan ang oras at ang buhay na meron ka ngayon? Minsan, hindi ba't natatakot tayo na baka hindi natin maabot ang mga pangarap natin? O baka naman, tinatanong natin ang sarili, bakit ba ako patuloy na nagsusumikap? Para saan? Kung ito ang nararamdaman mo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo ay dumadaan sa mga sandaling ganito. Pero tanungin mo ang sarili mo, ano ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng iyong pagnanais? Huwag mong kalimutan, may mga bagay na wala sa atin, pero may mga bagay din na kayang-kaya nating baguhin, at yun ang ating pananaw, ang ating reaksyon sa mga nangyayari. Minsan, natatakot tayo sa pagbabago. Saan tayo pupunta? Ano ang mga mangyayari? Ngunit kung hindi natin masimulan, paano tayo matututo at magbabago? Hindi ba't ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa ating puso? Kung hahayaan mo si Diyos na manguna sa bawat hakbang mo, hindi ba't ang lahat ay magkakaroon ng kahulugan at direksyon? Pwede ba nating buksan ang ating mga puso para sa mas magandang taon, mas magaan na pananaw, at mas matibay na pananampalataya? Pwede bang ito na ang taon na magsisimula ang lahat ng pagbabago, hindi dahil sa mga pangyayari, kundi dahil sa ating desisyon na magtiwala kay Diyos at magpatuloy sa kabila ng lahat? Naranasan mo na bang maparalisa ng takot sa hindi alam, iniisip na wala kang lakas para harapin ang mga darating? Naranasan ko na iyon at alam ko kung paano ang pakiramdam na may malamig na pakiramdam sa tiyan, ang kawalan ng katiyakan sa susunod na hakbang.
Minsan, ang pagkabalisa ng hindi pag-alam sa hinaharap ay masyado ng malaki kaya mas pinipili na lang nating manatili sa ating comfort zone, kahit alam natin na tinatawag tayo ni Diyos sa isang mas mataas na layunin. Naisip mo na ba kung bakit may ganitong kapangyarihan ang takot sa iyo, kahit na alam mong hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot? Naalala mo ba ang isang sandali sa buhay mo na tinawag ka ni Diyos para sa isang bagay, pero ang takot ang pumigil sa iyo na magpatuloy? Parang may tinig na nagsasabi sa iyo na hindi ka kaya, o na ang mga pagsubok ay masyado ng malaki. Naisip mo na ba na marahil ang takot ang kailangan mong talunin para makapasok sa susunod na antas ng pananampalataya? Sa bawat pagkakataon na tayo'y nagdadalawang isip na magpatuloy, hinahayaan natin na ang takot ang magkontrol sa ating buhay. Pero paano kung, imbis na ito, nagdesisyon ka ng maglakad ng may tiwala, na kahit may mga pagsubok, alam mong si Diyos ay kasama mo? Ano kaya ang mangyayari kung, sa oras na ito, manalangin ka at humingi ng tapang para harapin ang hindi alam? Naisip mo na ba na kapag pinayagan mong si Diyos ang magkontrol, nawawala ang kapangyarihan ng takot? Sigurado akong nais ni Diyos na magpatuloy ka, hindi dahil mayroon kang lahat ng sagot, kundi dahil siya ay kasama mo. Natanong mo na ba kung ilang milagro ang maaaring naisin mo kung hindi ka tumuloy dahil sa takot? Kaya, ano ang magtutulak sa iyo upang magdesisyon ngayon? Patuloy bang mamamayani ang takot kung hindi mo ito haharapin gamit ang lakas na nagmumula kay Diyos? Huwag mong hayaang magkontrol ito sa iyong buhay. Panahon na para tignan ang hinaharap ng may kumpiyansa na si Diyos ay may hawak na lahat at siya ang maghahatid sa iyo sa daan. Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari sa ating buhay kapag nagiging mapagod tayo sa paghihintay? Sa mga sandaling tila walang mangyari, ang ating mga puso at isipan ay tinatanong kung bakit hindi sumasagot ang Diyos. Tanong ko sa'yo, sa tuwing nararamdaman mong parang ang mga dasal mo ay hindi naririnig, paano ka tumugon? Madalas, tayo ay nagiging desilusyonado, pakiramdam natin parang hindi sapat ang ating mga pagsusumikap o ang ating pananampalataya. Pero ito ang tanong na dapat natin itanong sa ating sarili, ano ba ang hinahanap natin sa mga sagot na iyon? Umaasa ba tayo sa ating sariling timing o sa plano at oras ng Diyos? Ang makapangyarihang panalanging ito ay isang pahayag ng pananampalataya at tiwala sa Diyos, humihiling ng pagpapabago, transformasyon at banal na paggabay.
Sa pamamagitan nito, humihingi ka ng proteksyon, lakas, at tapang upang harapin ang mga pagsubok, palaging naglalayon ng kapayapaan at karunungang nagmumula sa Diyos. Magpakasawa sa Kanyang biyaya at magabayan ng Kanyang kapangyarihan na may bagong pananampalataya upang makamtan ang tagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Bakit nga ba marami sa atin ang nagiging mabilis mawala ng pag-asa, lalo na kapag parang walang nangyayari sa ating buhay? Paano ba natin tinitingnan ang ating sitwasyon? Isang taon na naman ang nagsimula at sa tingin natin, ang lahat ay parang paulit-ulit lang, mga parehong problema, parehong pakiramdam, parehong sitwasyon. Minsan, tila ba kahit anong gawin mo, hindi pa rin umaabot sa mga pangarap mo. Naiisip mo na ba kung bakit? Ang tunay na tanong dito, paano mo pinapahalagahan ang oras at ang buhay na meron ka ngayon? Minsan, hindi ba't natatakot tayo na baka hindi natin maabot ang mga pangarap natin? O baka naman, tinatanong natin ang sarili, bakit ba ako patuloy na nagsusumikap? Para saan? Kung ito ang nararamdaman mo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo ay dumadaan sa mga sandaling ganito. Pero tanungin mo ang sarili mo, ano ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng iyong pagnanais? Huwag mong kalimutan, may mga bagay na wala sa atin, pero may mga bagay din na kayang-kaya nating baguhin, at yun ang ating pananaw, ang ating reaksyon sa mga nangyayari. Minsan, natatakot tayo sa pagbabago. Saan tayo pupunta? Ano ang mga mangyayari? Ngunit kung hindi natin masimulan, paano tayo matututo at magbabago? Hindi ba't ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa ating puso? Kung hahayaan mo si Diyos na manguna sa bawat hakbang mo, hindi ba't ang lahat ay magkakaroon ng kahulugan at direksyon? Pwede ba nating buksan ang ating mga puso para sa mas magandang taon, mas magaan na pananaw, at mas matibay na pananampalataya? Pwede bang ito na ang taon na magsisimula ang lahat ng pagbabago, hindi dahil sa mga pangyayari, kundi dahil sa ating desisyon na magtiwala kay Diyos at magpatuloy sa kabila ng lahat? Naranasan mo na bang maparalisa ng takot sa hindi alam, iniisip na wala kang lakas para harapin ang mga darating? Naranasan ko na iyon at alam ko kung paano ang pakiramdam na may malamig na pakiramdam sa tiyan, ang kawalan ng katiyakan sa susunod na hakbang. Minsan, ang pagkabalisa ng hindi pag-alam sa hinaharap ay masyado ng malaki kaya mas pinipili na lang nating manatili sa ating comfort zone, kahit alam natin na tinatawag tayo ni Diyos sa isang mas mataas na layunin.
Naisip mo na ba kung bakit may ganitong kapangyarihan ang takot sa iyo, kahit na alam mong hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot? Naalala mo ba ang isang sandali sa buhay mo na tinawag ka ni Diyos para sa isang bagay, pero ang takot ang pumigil sa iyo na magpatuloy? Parang may tinig na nagsasabi sa iyo na hindi ka kaya, o na ang mga pagsubok ay masyado ng malaki. Naisip mo na ba na marahil ang takot ang kailangan mong talunin para makapasok sa susunod na antas ng pananampalataya? Sa bawat pagkakataon na tayo'y nagdadalawang isip na magpatuloy, hinahayaan natin na ang takot ang magkontrol sa ating buhay. Pero paano kung, imbis na ito, nagdesisyon ka ng maglakad ng may tiwala, na kahit may mga pagsubok, alam mong si Diyos ay kasama mo? Ano kaya ang mangyayari kung, sa oras na ito, manalangin ka at humingi ng tapang para harapin ang hindi alam? Naisip mo na ba na kapag pinayagan mong si Diyos ang magkontrol, nawawala ang kapangyarihan ng takot? Sigurado akong nais ni Diyos na magpatuloy ka, hindi dahil mayroon kang lahat ng sagot, kundi dahil siya ay kasama mo. Natanong mo na ba kung ilang milagro ang maaaring naisin mo kung hindi ka tumuloy dahil sa takot? Kaya, ano ang magtutulak sa iyo upang magdesisyon ngayon? Patuloy bang mamamayani ang takot kung hindi mo ito haharapin gamit ang lakas na nagmumula kay Diyos? Huwag mong hayaang magkontrol ito sa iyong buhay. Panahon na para tignan ang hinaharap ng may kumpiyansa na si Diyos ay may hawak na lahat at siya ang maghahatid sa iyo sa daan. Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari sa ating buhay kapag nagiging mapagod tayo sa paghihintay? Sa mga sandaling tila walang mangyari, ang ating mga puso at isipan ay tinatanong kung bakit hindi sumasagot ang Diyos. Tanong ko sa'yo, sa tuwing nararamdaman mong parang ang mga dasal mo ay hindi naririnig, paano ka tumugon? Madalas, tayo ay nagiging desilusyonado, pakiramdam natin parang hindi sapat ang ating mga pagsusumikap o ang ating pananampalataya. Pero ito ang tanong na dapat natin itanong sa ating sarili, ano ba ang hinahanap natin sa mga sagot na iyon? Umaasa ba tayo sa ating sariling timing o sa plano at oras ng Diyos? Bilang isang Kristiyano, naranasan ko rin ang mga sandali ng pagdududa. Parang hindi ko kayang makita ang mga sagot sa aking mga panalangin at iniisip ko kung may ginugol na lang na panahon na nasayang. Pero nararamdaman ko ngayon na mas marami pa akong natutunan sa mga oras ng paghihintay kaysa sa mga agarang sagot. Paano kung, sa halip na mag-alala, maaari tayong magtiwala na si Diyos ay laging may dahilan kung bakit hindi agad ibinibigay ang ating mga hinihiling? Narito ang mahalagang tanong, anong klaseng pananampalataya ang mayroon tayo kapag ang sagot ay hindi agad dumating?
Madali bang mawala ng pag-asa, o tayo ba'y patuloy na nagtitiwala sa Diyos kahit na hindi natin nakikita ang buong larawan? Maaaring iniisip mo na mahirap maghintay, at talagang mahirap, lalo na kung ang ating mga puso ay puno ng mga pangarap at hangarin. Pero, sigurado akong may dahilan kung bakit tinuturuan tayo ng Diyos na magtiwala at maghintay. Hindi ba't maraming beses nang napatunayan sa atin na mas maganda ang mga plano ng Diyos kaysa sa ating sariling plano? Sa mga sandali ng paghihintay, baka hindi natin nakikita kung ano ang nangyayari sa likod ng mga eksena. Pwede mo bang isipin kung ilang pagkakataon na iniiwasan natin kung hindi tayo naghintay ng konti pa? Kung mananatili kang tapat sa Kanya at maghihintay sa Kanyang oras, hindi ba't makikita mo ang mas maganda at mas mataas na layunin na nais niya para sa iyong buhay? Naranasan mo na bang magtaka kung bakit tila ang bawat hakbang na ginagawa mo para makamit ang iyong mga pangarap ay laging may hadlang? Bakit parang sa bawat hakbang forward, may dalawang hakbang pabalik? Kung ganyan ang pakiramdam mo, alam mo ba na hindi ka nag-iisa? Dami na ring beses na ako mismo ay nakaramdam ng ganitong kabiguan, parang ang lahat ng pagod ay naurong lang. Pero may isang bagay na natutunan ko, hindi palaging ang paraan ng Diyos ay ayon sa ating plano. Ang mga pagkaantala at pagkatalo ay hindi palaging indikasyon ng kabiguan. Sa katunayan, ito ay pagkakataon upang mas matutunan natin kung paano magtiwala at magpatuloy kahit na ang lahat ay hindi ayon sa ating nais. Pwede bang naiisip mo ngayon, bakit ako pa? Bakit ganito ang nangyayari sa buhay ko? May mga panahon na tayo ay napapaisip kung ang ating pagsusumikap ay may kabuluhan, pero nakalimutan natin na ang ating mga pagsubok ay may layunin. Tanong ko sa'yo, paano mo tinutukoy ang tagumpay? Sa mga mata ng tao, baka iniisip nila na ang tagumpay ay makikita sa materyal na bagay o sa instant na resulta. Pero sa Diyos, ang tagumpay ay maaaring makita sa iyong pagtitiyaga, sa iyong pagtanggap ng kanyang plano, kahit na ang lahat ay hindi kaaya-aya. Hindi ba't parang ang Diyos ay palaging may mas mataas na layunin sa likod ng bawat pagsubok? Ano kaya kung ang mga paghihirap na nararanasan mo ngayon ay may layunin na magturo sa iyo ng pasensya, pagtiwala at pananampalataya? Marami akong pagkakataon na sa gitna ng mga pagsubok, iniisip ko na mag-give up na lang. Pero, sa bawat pagkakataon na ako'y tumigil at nagdasal, doon ko nakita ang mga bagong oportunidad na akala ko'y hindi ko makakamtan. Baka sa oras na ito, nararamdaman mong natatanggal ang lahat ng mga piraso, pero anong gagawin mo ngayon? Papatuloy ka bang maniwala na ang Diyos ay kumikilos, kahit na hindi mo pa nakikita ang resulta? Pwede bang sa pagkakataong ito, ang tunay na layunin ay hindi kung kailan matatapos ang laban, kundi kung paano ka maghihintay at magtitiwala sa Kanya habang ikaw ay patuloy na lumalakad.
Hindi ba't sa mga pagkakataon na hindi natin makita ang daan, doon natin natutuklasan ang tunay na lakas ng ating pananampalataya? Napansin mo na ba kung paano madalas nating iniisip na ang ating mga problema ay ang pinakaimportanteng bagay sa ating buhay? Parang ang buong mundo ay umiikot sa ating mga pagsubok, at nakakalimutan nating tignan ang kabuuan ng plano ng Diyos para sa atin. Lahat tayo ay may mga pangarap, mga plano, at mga ambisyon, ngunit minsan ang mga ito ay nahaharap sa malalaking hadlang. Paano ba natin tinatanggap ang mga hadlang sa ating buhay? Kapag ang buhay ay nagiging mahirap, madaling mawala ng pag-asa at magtanong kung maisaysay pa ba ang mga bagay na ito. Pero tanong ko sa iyo, paano kung ang bawat hadlang na dumarating sa iyong buhay ay isang pagkakataon para mas mapalalim ang iyong relasyon sa Diyos? Minsan, nangyari na ba na iniisip mo na, bakit ako pa? Lahat ng tao sa paligid mo ay parang may magaan na buhay, samantalang ikaw ay patuloy na nahihirapan. Baka hindi mo alam, pero sa bawat pagsubok na dumaan, doon natin nakikita kung gaano katibay ang ating pananampalataya. Sa mga sandaling ito, naisip mo ba kung paano tumugon ang Diyos sa mga panalangin mo? Siguro iniisip mong hindi ka naririnig, pero sa katunayan, ang Diyos ay hindi natutulog, He is always working in the background. Hindi ba't ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay may layunin na magturo sa atin kung paano magtiwala ng buo kay God? Baka iniisip mo, paano ko ngayon makakaya? Lahat tayo ay dumaan sa mga mahihirap na panahon at ako mismo ay naranasan ko rin ito. Pero alam mo ba kung anong natutunan ko? Na ang mga paghihirap ay may layunin, hindi para pabagsakin tayo, kundi para itaas tayo sa mas mataas na antas ng pananampalataya. Huwag mong kalimutan na sa bawat pag-iyak, may pagkakataon kang magsimulang muli. Hindi ba't sa mga sandali ng pag-aalinlangan, doon natin natutuklasan kung gaano kahalaga ang pagtitiwala kay Diyos? Kaya ngayon, tanong ko ulit sa iyo, handa ka na bang magtiwala ng buo at ituloy ang laban, kahit na parang walang pag-asa? Baka iniisip mo na ang iyong sitwasyon ay hindi magbabago. Pero, sa halip na mawala ng pag-asa, paano kung simulan mo ngayong araw na ilagay ang iyong pananampalataya kay God, na kahit anong mangyari, He is in control? Hindi ba't sa mga pagsubok, mas natututo tayo kung paano magpatawad, magtiwala, at magpatuloy, kahit na wala tayong nakikita? Nakakaranas ka ba ng mga sandali na parang hindi ka na makalabas sa kabilugan ng iyong mga problema? Parang, anong gagawin mo kapag ang lahat ng iyong plano ay nagiging kabiguan? Nandyan ang mga pangarap na unti-unting nawawala at ang mga tanong na hindi nasasagot. Minsan, parang hindi na natin kayang magpatuloy, hindi ba? Pero tanungin kita, ano ba ang nangyayari kapag binibigyan mo ng pagkakataon ang Diyos na magsalita sa kalagitnaan ng lahat ng ito? Ano ang mangyayari kapag inilalagay mo ang lahat ng iyong pag-asa sa Kanya?
Bilang tao, natural lang na magduda at mawala ng pag-asa. Pero, tanong mo sa sarili mo, paano kung ang mga pagsubok na dumarating sa atin ay bahagi ng mas malaking plano ng Diyos? Paano kung ang mga bagyong ito ay nagiging paraan para mas mapalapit tayo sa Kanya, upang mas maging matatag tayo sa ating pananampalataya? Iminumungkahi ko na, sa kabila ng lahat ng iyong pinagdadaanan, may malalim na dahilan kung bakit ka dumadaan sa mga ito. Naranasan ko rin na mawala ng lakas, at sa bawat pagbaba ko, doon ko natutunan na ang tunay na lakas ay matatagpuan kay Jesus, hindi sa sarili ko. Hindi ba't sa mga sandali ng kaguluhan, doon tayo natututo kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng tiwala sa Diyos? Ang mga sagot na hinahanap mo ay hindi laging dumadating sa paraang inaasahan mo, pero hindi ba't may mga pagkakataon na ang Diyos ay nagsasalita sa mga simpleng bagay na hindi natin napapansin? Minsan, iniisip natin na ang bawat problema ay hindi na malalampasan, pero tanong ko sa iyo, naisip mo ba na ang bawat hamon na dumarating sa buhay mo ay isang pagkakataon na pinapadala ng Diyos upang matutunan mong magtiwala sa Kanya ng buo? Baka iniisip mo, paano ko kakayanin ito? Pero tingnan mo, habang ikaw ay nananalangin at nagtitiwala kay God, ang bawat pagsubok ay nagiging pagkakataon para magpatuloy. Hindi ba't kapag iniiwasan mo ang lahat ng iyong mga takot at sumasandal sa Diyos, doon ka nakakakita ng liwanag sa gitna ng dilim? Kaya, handa ka na bang magtiwala kay God at sumunod sa Kanyang plano, kahit na hindi mo pa nakikita kung ano ang hinaharap? Nararamdaman mo ba na parang paulit-ulit na lang ang mga pagsubok na dumarating sa buhay mo? Ang mga tanong na walang sagot, ang mga pangarap na hindi natutupad. Minsan, gusto mong sumuko, parang tinatamaan ka na sa bawat sulok, at naiisip mong, bakit nga ba ako patuloy na lumalaban? Pero, paano kung sabihin ko sa iyo na sa gitna ng lahat ng iyon, nandoon ang Diyos, naghihintay ng pagkakataon para ipakita ang kanyang kapangyarihan at pag-ibig? Saan mo ba inilalagay ang iyong mga mata sa oras ng pagsubok? Sa mga problema o sa Diyos na mas malaki sa lahat ng iyon? Alam mo ba na sa bawat pagsubok, may pagkakataon kang mapalapit sa Kanya? Kung iisipin mo, ang buhay ay parang isang paglalakbay na puno ng mga hadlang at hamon, pero ang tanong ay, sino ang kasama mo sa bawat hakbang? Kung kasama mo si Jesus, paano hindi magiging magaan ang bawat bigat? Minsan, iniisip ko, bakit ba ang buhay ng iba ay parang mas madali? Tapos bigla akong naaalala, hindi sila ang may hawak ng plano, ang Diyos ang may hawak ng lahat. Kaya kahit anong mangyari, anong pagsubok ang dumaan, ang kanyang plano ay mas mataas kaysa sa lahat ng ating pangarap. At ito ang masaklap na katotohanan, kapag hindi mo tinanggap na siya lang ang may hawak ng tamang direksyon, maghahanap ka lang ng mga sagot na hindi mo makikita. Baka iniisip mo ngayon, paano ko magagampanan ang lahat ng ito? Nandyan ang mga tanong na pilit mong iniwasan at yung takot na baka hindi mo kayanin. Pero, ang totoo, kapag pinili mong magtiwala sa Diyos, doon magsisimula ang tunay na pagbabago.
Ibinabalik ka niya sa tamang landas. Ang kailangan mo lang gawin ay sumunod, hindi ang magtaka sa bawat hakbang. Ngayon, habang nararamdaman mo ang hirap at tanong kung paano ka magpapatuloy, tanungin mo ang sarili mo, handa ka na bang magtiwala na may mas maganda pang plano si Diyos kaysa sa nakikita mo? Alam mo, madalas tayo magtaka kung bakit kailangan pang dumaan sa mga pagsubok, di ba? Bakit nga ba hindi pwedeng maging madali ang lahat? Lahat tayo may mga tanong, bakit ako? Bakit ngayon? Kung si Diyos ay may plano, bakit ang lahat ay parang pabigat at puno ng hirap? Pero narinig mo na ba ang kwento ng mga taong tumagilid at muntik na mawala ng pag-asa, pero sa huli, nahanap nila ang tunay na sagot sa kanilang pananampalataya? Bakit, sa tingin mo, ang Diyos ay nagpapadala ng mga pagsubok? Mag-isip ka sandali. Kapag binabalikan ko ang mga taon na puno ng hirap, napansin ko na sa bawat pagsubok, ang Diyos ay gumagalaw sa paraang hindi ko nakikita agad. Hindi ba't ganito ang ginagawa niya sa atin, hinuhubog tayo sa kabila ng lahat ng nararamdaman natin? Kung kaya mong makita na sa bawat pagdapo ng pagsubok, ay may matututunan kang hindi mo makukuha sa kahit anong ginhawa, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Baka iniisip mo, pero paano kung wala na akong lakas? Paano kung hindi ko na kaya? Kung sabihan kita na ang lakas mo ay hindi galing sa sarili mo. Na ang tunay na lakas ay mula sa Diyos, na siya ang nagbibigay ng lahat ng kailangan mo para makatawid. Sabi nila, hindi ka bibigyan ni Diyos ng pagsubok na hindi mo kayang malampasan. Ang tanong ngayon, paano mo tinatanaw ang pagsubok? Itinuturing mo ba itong hadlang o pagkakataon para lumapit pa sa Diyos? Ngayon, habang nangyayari ang lahat ng ito, tanungin mo ang sarili mo, anong uri ng pananampalataya ang ipinapakita ko sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok na ito? Naghihintay ba ako ng solusyon mula sa Kanya? O baka naman iniisip ko na ako lang ang may hawak ng lahat? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.